Season ngayon mga lalabs ng danggit, kaya ayan, so pangiwag lang ito mga lalabs, sobrang dami niyang nakuha ng sweetie ko. So ayan, medyo maliliit pa siya mga lalabs, pero pwede na rin siya kasi ano, libre na sa ulam. So ayan, season talaga ngayon ng danggit mga lalabs, pinangiwagan lang po yan. So ayan, napakarami, libre na sa bili. At ito naman mga lalabs yung second day na pagpangiwag niya. So ayan, marami pa rin. So ayan, oh, hindi na mo na kailangang bumili mga ulam mga lalabs. So ayan, nakalibre ka na sa ulam kahit papano. So ayan, medyo mahal din ngayon mga lalabs yung isda. Kaya ayan, so mabuti na lang at may danggit. So ayan, eto naman yung third day mga lalabs. So ayan, marami pa rin siyang nakuha at may octopus pa. So ayan, mabubuhay ka na talaga mga lalabs sa probinsya. At ito naman mga lalabs yung pang-apat. So ayan, meron yung mga halo na mga crabs, mga sihi at ibang klase ng isda. So ayan, hindi mo na kailangang bilhin yan mga lalabs, diba? Makakatipid ka na. So ayan, iba talaga yung pamumuhay natin sa probinsya. So ayan, nakakalibre ka kahit papano ng mga pang-ulam. So ayan oh, ayan. Hindi tulad sa syudad, lahat kailangan mong bilhin. Sa probinsya, mabubuhay ka na kahit sa ganitong paraan lang, nakakaraos rin sa araw-araw. So ayan, masarap talaga mga lalabs mamuhay sa probinsya. Ako mas gusto ko sa probinsya kaysa sa city. Kasi sa city, sobrang mahal ng bilihin, lahat kailangan mong bilhin. Sa probinsya, kahit papano, sa mga pang-ulam, pwede kang makahanap sa tabi-tabi basta masipag ka lang magtanim or maghanap. Lalo na pag malapit ka mga lalabs sa dagat. So ayan, makakalibre ka talaga ng mga ulam na kagaya nito. So hindi mo na kailangang bumili. So ayan, libre na naman tayo sa ulam. So ayan, thank you mga lalabs sa panonood nyo. Kung bago po kayo sa aking YouTube channel, mag-iwan po kayo ng bakas. Bumabalik naman po ako mga lalabs. Support lang po tayo sa isa't isa. So ayan, malalaki yung crabs mga lalabs, favorite ko to. So masarap siyang ihalo sa gulay like papaya or ginataan. So ayan. So ayan mga lalabs, thank you for watching. Sa susunod naman po tayo mag-a-upload ng ganito kapag nagpanggiwag ulit yung sweetie ko. So bye!